Okay, sabi ni at Sine, nung una, gusto ko si Maymay.
Sabi niya?
Pero ngayon, nabubuisit na ako sa kanya. Napaka-OA! Lalo na pag nakakakita ng artista. Eviction ba to? <laughs> May music, ah. Oh.
Sige na akong magsalita. Nung una po yung mga nakikita kong mga ganyang message, eh, syempre nasasaktan ako kasi di pa ako nakaranas ng mga ganyan. Kala ko char-char lang yan, bashe-bashe char lang yan. Pero yung ako nung nakaano ba, masakit pala. Pero syempre, humingi ako ng tulong sa mga tao, sila, ay mga tao, oo, tao. Sila, si Kisel, saka yung mga taong nagmamahal sa akin. Ganyan lang pala, hindi mo pala talaga mapiplease lahat. Eh, hindi sino, hindi, oh, eh, oh, siguro nga, oo, kasi ikaw nga, oh, hindi ka nakakita ng artista. Parati ka lang malayo noon pa lang. Nandiyan lang sila sa stage, nandun ka lang sa likod. Ngayon, nasa harapan mo na. Anong gagawin mo? Oh. Ano, nakakabaliw kayo. Mararanasan niyo lang po yun kapag andito na po kayo sa posisyon ko. Sobrang nakakatuwa na biglaan na lang may artista sa harapan mo, alam magtitingnan mo lang. <laughs> Siyempre, gagawin mo na lahat. Grab the opportunity, ika kanila.
Andun na eh. Diba? Bigay na sa'yo eh. Oo. At saka nakakatuwa doon, Ate B, nakita ko rin eh, nung itong weekend na to, hindi lang siya talagang excited sa mga artista.
Oo nga po, baka...
Yung ibang mga kapamilya artist natin, lumalapit, nagpapapicture sa kanila. Kaya, yun nga eh, itong season na to, eh, lubos yung pasasalamat namin dahil grabe yung suporta ng mga kapamilya natin at grabe din ang pinakita na sa loob ng bahay nila. Alright, ito naman sabi ni Nier, ano to? <laughs> Ang hirap eh, Nedgers. <laughs> Minsan Maymay, OA ka na sa reaction. Honestly, minsan nakaka-bother na. Minsan, wala na sa lugar. Pati hand gestures mo daw.
Ano?
Baluktot daw eh, ganun-ganun eh.
Hashtag
Siyempre, gagawin mo na lahat. Grab the opportunity, ika kanila.
Andun na eh. Diba? Bigay na sa'yo eh. Oo. At saka nakakatuwa doon, Ate B, nakita ko rin eh, nung itong weekend na to, hindi lang siya talagang excited sa mga artista.
Oo nga po, baka...
Yung ibang mga kapamilya artist natin, lumalapit, nagpapapicture sa kanila. Kaya, yun nga eh, itong season na to, eh, lubos yung pasasalamat namin dahil grabe yung suporta ng mga kapamilya natin at grabe din ang pinakita na sa loob ng bahay nila.
Alright, ito naman sabi ni Near, ano to? <laughs> Ang hirap eh, Nedgers. <laughs> Minsan Maymay, OA ka na sa reaction. Honestly, minsan nakaka-bother na. Minsan, wala na sa lugar. Pati yung hand gestures mo daw.
Ano?
Baluktot daw eh, ganun-ganun eh.
Hashtag just saying.
Cute nga yun eh.
Oh, cute.
Ano?
Sige nga eh.
Asan cute doon?
Oh.
Siguro expressive lang talaga ako. Pero kung nauuwihan ka man, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Kasi mahirap po kapag baguhin ka, parang may magbabago din sa'yo kapag may babaguhin ka sa sarili mo. Pero syempre, yun nga, meron, nakakatulong, ay, oh, nakakatulong din yung para, ngayon kinokontrol ko na po.
Ha? Nakakontrol pa yan?
Oh, pag
Ha? Oh, wag mo i-control. Paano, paano? Sige, go. Wag mo i-control.
nanay, na ako, pag OA na to, kapag umaga. <laughs> Kaya, yung nalaman ko na, yung mga